May nagtanong kasi sa akin kagabi, bawal daw ba magnegosyo? Masama raw ba ang perang kinita sa negosyo o business? Ayon. Yan ho'y masasakop ng ating pag-aaral ngayong gabi. At anong business ang payag ng Diyos? Hindi naman masama ang business eh. Per se. Ang business ay isang uri ng hanap buhay. Isang uri ng profesyon. Pag ikaw ay businessman. Di ba? Ngayon, pero ang masama, anong klaseng business? Baka monkey business. Ano ba ika business mo? Eh, business ko ika mag-alaga. Ano ika inaalaga mo? Pugo? Hindi ka. Chicks. Kukunin ko ika sa probinsya, papagandahin ko. Pag maganda na, bebenta ko. thirty thousand ika isa no. Tama. Yun ang alaga. Yun ang kanya. Yun ang aho sa madaling sabi ang salita, kwekong. O, sa Pasay, tawag doon kwekong. Nakaabang doon sa may libertad. Pagka nakita tatanga-tanga ka, psst, psst. Paglapit mo, gusto mo babae? Ha? Wala kang malay. Ano babae? Babae. Ano gusto mo? Morena? Maputi? Mataba? Payat? Ay, pag wala kang malay, mamimili ka na. Halika ika, papasok ka doon sa iskanita. Bibigyan mo siyang five hundred. Okay na yon. <laughs> Tanyo? Pangyayari yon sa ating sosyedad. Ginagawa ng mga tao ngayon yon. And I have to be informed. I have to be well informed about what is happening all around us. Kasi hindi natin effectively maia-apply yung salita ng Diyos sa ating pamumuhay kung di tayo ang nakakaalam ng mga ganyan. Sa Angeles, doon sa may Angeles, doon sa area ron. Minsan nagtaka ko ron eh. Nasa area kami. Naglalakad kami papunta doon sa may, uh, meron ko kaming pagpupulong noon sa tapat ng Angeles University. Madaan kami doon sa area, sabi nung isang ano ron, psst, psst. Tapos, hoy, tayo yata ako tinatawag nun ah. Kilala mo ba yon? <laughs> Sabi ko doon sa kasama ko. Hindi ka, caller yan. Anong caller? May sasakyan ba ka ako dyan biyahe? Hindi ka, caller yan. Anong caller? Eh, caller ng mga lalaki yan. <laughs> Bakit? May mga customer doon sa loob. <laughs> Mer meron mga ano ron, may mga binebenta ron. Ano ka ako binebenta ron? <laughs> Wala akong malay. Pala babae binebenta noon. Doon sa area, sa Angeles. Kaya pala doon sa lugar na anlansa-lansa. Pag nadadaan ka ron, malansa. Oh, doon pala yung, oh no, hindi ka pa matapos. Dali-dalian mo't may kasunod na. Sabi ko, ganun pala ka ako doon, ano?
<laughs> Tapos pagkatapos daw, mga bandang alas dos na madaling araw, mag-uusap na yung mga, yung mga nagbenta. Nagbenta ng ano, karning may ano. Tawag sa Kapampangan, pindang eh. Parang tosino. Oh. Nakailang ka ika? Anim lang. Mahina. Ang pangit. Ang ganda nga. Sabi ng iba, eh kasi ika, hirap ng buhay ngayon, kaya nasadla kami sa ganitong hanap buhay. Hindi totoo yun. Hindi totoo yun. Hindi sapat na dahilan ng kahirapan para magsalaula ka sa buhay mo. Hindi, hindi sapat na dahilan yun. Hmm? Maliban na lang if you are forced to prostitution. Hindi ho ako kontra ron. Halimbawa, napilitan ka. May nag merong nagpilit na ikaw ay mapaganon. Pero sa sarili mo, kung mo ayaw mo lang mapagod, ganun ang hanap buhay mo, pangit. Magkakalat ka ng virus niyan, ng AIDS virus. Eh lalo na kung ginawa mo hanap buhay yan, nagbebenta ka ng laman, napakasama niyan. Kaya alamin natin ho ngayon sa Biblia, sa pagpapatuloy ito nung ating nakaraan, alin ang hanap buhay na marapat sa Diyos? O, aling hanap buhay ang habang ginagawa mo, nakakalugod ka sa Diyos? Kasi, alam nyo, para tayo makalugod sa Diyos, dapat gawin natin yung kanyang kagustuhan eh. Yun ho bang kung tawagin sa Tagalog na marami, kalooban ng Diyos. Yun, para maintindihang mabuti, kagustuhan ng Diyos yun. Thy will be done on earth as it is in heaven. Sundin ang loob mo kung paano sa langit, gayon din sa lupa. Kung tayo maghahanap buhay, anong klase ng hanap buhay ang minamarapat ng Diyos para sa atin? Oh. Naitanong na ba natin sa atin sarili, ito kaya hanap buhay ko, five six. Tama kaya ito? Lalapit yung tao, gipit na gipit. <laughs> Mare, pasi, pagbigyan mo naman ako ngayon, gipit na gipit lang ako, mare. Puputulan kami ng ilaw, wala akong kapera-pera. Eh, payag ka ba? ten porsyento? Dati singko lang, mare. Eh, kung ayaw mo, iwan mo. Hindi ko naman, hindi ko naman pinipilit yung pera ko sa'yo eh. Basta kung gusto mo, Gis, take it or leave it. Mare, dalawang linggo lang naman eh. Basta Gis. Naku po. Yung one thousand eh, dalawang linggo lang eh. ten porsyento ipapatubo. Bedi, magkano sa buwan yun? Di twenty porsyento. Magkano sa taon yun? two hundred forty percent. Samantalang sa bangko, sais porsyento lang isang taon sa savings deposit. Baka lima lang eh. Oh, di mo, maraming matatakaw na gano'n. Yung bang hanap buhay na yung tama.
Masama ba namang magpatubo? Baka naman pagkamalan niyo ko, bakit Mister Soriano, masama bang magpatubo? Una, sasagutin ko na kayo, hindi masamang magpatubo. Pero paano pagpapatubo? Di tanungin natin sa Diyos. O, payag ho kayong ganon? Yan, hindi naman lahat ng dadaluhan yung Bible study, puro na lang taas ng kamay. Tinatanggap mo na ba si Jesus? Ganun lang eh. Hallelujah, praise the Lord. Magtanong tayo muna sa Diyos. Baka yung hanap buhay natin hindi tama, eh mag-aabuloy ka, hanap buhay mo mali. Iyon na lang yung abuloy mo. Eh yung mga pastor ng demonyo eh. Ano ba pakialam nila kung ano hanap buhay mo? Kahit na ikaw ay prostitute, basta pag kumita ka, magbigay ka na ikapo, ligtas ka. Yan, ang kanilang paniniwala. Eh doon sa Biblia po, hindi ganon. Tingnan ho natin sa Biblia. Alamin natin sa kasulatan, tanungin natin ng Diyos sa Biblia. Alin yung mga hanap buhay na marapat sa kanyang paningin.